Ayun, kailangan pala nating... Hello. Thank you. We need to move our car here. <laughs> Have a good day, thank you.
Oh yeah.
Yan, kasi meron naglilinis ng daan mga kainags. Tanggalin muna natin tong sasakyan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mga sasakyan natin dito at nakulilinisin yan, no? Tanggalin natin. Yeah, <laughs> tatanggalin nila yan, no? Naglilinis ng daan. So tara. Mabuti na lang nandito pa tayo nung dumating sila rito. Ah. Ayan, ayan, oh. Nililinis yung daan. Mga gilid ng daan gawa nga nung nakaraang nag-winter. Marami kasing mga ano dyan, mga bato-bato, buhangin. Yan, so di na pinadaanan ng pinadaanan kanina itong sasakyan natin, ano. Yan, tsaka syempre para sa malinis yung ano natin, yung ating harapan ng bahay. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo yung araw na to. Ay, ipapark ko muna itong sasakyan natin doon sa dulo muna. Maghanap muna tayo ng parking. Tara, let's go, let's go. Babalik na yan eh. Dito sa kabilang kalye, nilinis na rin nila rito. Yung gilid lang naman ang nilinis nila. Kung napansin niyo, may mga basa-basa, ayan, oh. Pero yung gitna, malinis naman kasi yan eh. Mukhang nalinis na rin naman nila to dito. Ayan, oh. Yan. Ayun, ayun, oh. Ayun yung naglilinis pala, yun, nasa dulo pa, oh. Umikot sila. Pwede naman natin hindi alisin yung sasakyan natin doon. Kasi ilang beses na rin naman nangyayari sa atin yan. <laughs> Nagugulat na lang tayo na malinis yung buong paligid ng daanan natin. Tapos yung sasakyan natin pag nandoon hindi malinis. Kaya parang madumi. So wala naman akong penalty ng ano, wala naman penalty na nare-receive ako pagka halimbawa merong snow removal. Yan. So ito na yung ano natin, ano, harapan, wala na yung mga naglilinis, oh. <laughs> So nakasakay ulit tayo kay Mahal na Reyna mga kainags, ano. At by the way, belated Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. At si Mahal na Reyna, naku, masayang masaya dahil nakatanggap siya ng regalo mula sa ating dalawang prinsesita. Yung bunsong prinsesa natin, binigyan siya ng stuffed toy at nalagay dun sa stuffed toy ay my mom, number one mommy in the world. At hindi lang yon, meron pang card na special na may mga tugtog-tugtog pa. Yan ay binigay yung ating bunsong prinsesa kay Mahal na Reyna. At hindi lang yon, ang pangatlo ay merong $200. Binigyan siya ni bunsong prinsesa ng 200 Canadian dollars mga kainags, ano. Umalis na pala tayo, hindi pa ako nakapagsuot ng ano, ng seatbelt. <laughs> Hindi na kasi tumutunog tong ano sasakyan ni Mahal na Reyna pagka hindi ka nakasuot ng seatbelt. Yan, ano na kasi ito medyo <laughs> ano na, napag-iwanan na ng panahon. Yun. So meron siyang 200 Canadian dollars cash mga kainags. Nagulat si Mahal na Reyna kahapon. Ano masasabi mo kay Bunsong Prinsesa? Ma, nag-thank you ka na?
Ay, nag-thank you na ako sa kanya.
Yan. At saka syempre, yung panganay na prinsesa natin, abay meron din binigay mga kainags, ano. Nako, pagka bago ang sasakyan mo, dapat eh alisin mo kaagad sa daan. Kasi baka magtalsikan yung mga bato na <laughs> nililinis nito, mga bato, mga buhangin, yan, no.
Nalilinis ng Edmonton, City of Edmonton. Yan, dyan oh. Nako. Ganda ng ano natin ngayon, ganda ng panahon natin, ganda ng araw natin, oh. Wow. Ano nga pala ngayon mga kainags ay pangalawang araw ng ating leave mula sa trabaho. Kaya talagang ini-enjoy natin ang bawat araw. Dapat ma-enjoy natin yan. <laughs> Tapos mamaya, pagkatapos natin sumabay kay Mahal na Reyna, may pupuntahan tayo kasi meron tinext sa atin yung panganay na prinsesa natin na mga mura daw na mga bilihin. At marami pa akong pupunta. Pupunta rin ako ng Costco kasi bibili ako ng lupa para tabunan natin yung mga pinaghukay ng mga aso natin doon sa ating backyard. At yung binigay nga pala ng ating panganay na prinsesa kay Mahal na Reyna ay mga pabango daw. Pabango, mga bath lotion, yan. At kung ano-ano pang mga pagpapaganda. Kaya maraming maraming salamat sa kanila. Thank you. Yan, sana sa akin, sa Father's Day, eh, special din ang ibigay sa akin ng ating mga prinsesita. Yan, so malapit na ang Happy Father's Day sa mga tatay, mga haligi ng tahanan. Happy Father's Day sa ating lahat at isang buwan na lang, Happy Father's Day na. At kalagitnaan na ng taong 2024. Nako, napakabilis ng panahon. By the way, natalo ang Edmonton Oilers Canucks, Vancouver. I love you. Mahal na mahal kita. Lipat na tayo dun sa driver seat. O tara, kiss na uli. <laughs> Nag-sweatshirt pa ako, mainit naman ang panahon pala ngayon. Kasi kahapon malamig eh. Hindi naman ganun kalamig pero ramdam mo yung lamig. Uwi muna tayo ng bahay. Kunin natin yung truck natin. Yung truck na lang muna gagamitin ko. Kasi may pupuntahan tayo, wala akong tiwala rito sa sasakyan ni Mahal na Reyna eh. <laughs> Ay, at least yung truck natin, eh, sigurado tayo doon. Hindi pa rin tapos yung clearing operation doon sa kalye natin, kaya hindi muna ako nag-park doon. Ay, nililinis pa rin, oh. Ayan, may ikot na truck na yan, oh. Yan. Binalik ko na rito sa parking ni Mahal na Reyna yung, ano niya, yung kotse niya kasi wala, no choice eh. Yan, at ay nako, maglalakad na lang ulit tayo tapos gamitin natin yung truck natin. Dito tayo pupunta oh, dyan sa Crazy Beans. Yan. Sinabi kasi sa akin to ni ano ni panganay na prinsesa mga kainags ano. Marami raw tayong mga murang mabibiling mga ano rito, mga gamit. Yan, tingnan natin, silipin natin. Hindi pa kasi ako nakakapunta rito eh. Katabi lang to ng ano, no, malapit lang tayo sa Max Restaurant. Yan, tapos ito pala wholesale market. Yan, dito kasi nakabili si panganay na prinsesa ng mga gamit kila sayo na mura lang. Tingnan natin, silipin natin. Tingnan natin kung may mabibili tayo. Ganito lang siya. Oh. So mamimili ka lang dito ng mga gusto mo. Parang kalat-kalat lang siya, no? Yan. <clears throat> Ano ba ito mga to? Mga ganyan lang, oh. Ayan, tingin pa tayo doon, baka may makuha tayo.
Meron ako nakita rito, ito pang water ano, panlublob sa water yung GoPro. Hindi ko lang alam kung pwede sa GoPro 12 natin to. Pero subukan natin, susukatin ko muna. Tsaka meron din ako nabili nakita pala rito ito, pepper grinder. Tingnan ko muna to kung okay. Kasya mga kainags, oh. Kasya yung GoPro 12 natin. Yan oh. Ayos. Alam nyo ba kung magkano to sa Best Buy yung ganito? Nasa ano to? Nasa itong case niya. Ayan oh. Para pag nag-Mexico tayo, kahit ilublob natin sa ilalim ng dagat, pwede to. Ayan oh, di ba? Ayos, kunin ko to, kukunin ko to. Yan, nakabili tayo mga kainags. Ano, kanina, nung pumasok pa lang ako, parang <laughs> hindi na ako interesado. Parang sabi ko, bakit parang ganito? Parang ang gulo-gulo. Eh, sabi ko, since nandito na rin naman ako, parang aalis na kasi ako kanina eh. Sabi ko, since na nandito na rin lang naman ako, pumunta na ako. So nagtingin-tingin ako, nagtiyaga ako magbulatlat na magbulatlat doon hanggang sa nakita ko nga yung GoPro case, yung pang underwater. So nung nakita ko yun, sabi ko, ba, mukhang okay rito ah. So yung mga item dito, kung hindi ako nagkakamali mga kainags, ano, mga brand new siya, brand new. Hindi siya yung mga used, brand new. Tapos ang gaganda ng mga presyo. Pagka Wednesday, tsaka Tuesday, tsaka Wednesday, tsaka Thursday, $1 lang each. Yan kasi nakalagay doon eh. Pero pagka ganito, araw ng Monday, $5 each. Lahat na makikita natin. Ito yung mga pinamili ko. Yan oh. Ito yung pepper grinder. Yan, $5. Tapos ito mga kainags, dito tayo jackpot eh. Ito. Kasi nga matagal na akong nangangarap na bumili ng ganito. Kaya lang mahal. Mahal to eh. Nasa $65 yata yung GoPro casing na ganito. Meron naman tayo nakikita ng ganito sa mga Amazon. Pero may presyo rin kasi ito $5 lang. Yan. So tinesting ko nga kanina ba, okay. Pasok na pasok ang presyo. Tapos ito, yan, ito magandang klase ito, no. Pag swimming tayo, meron kasi akong goggles. Lalagay ko lang ng ganyan. Tsaka kaya ko binili ito kasi mga kainags, tingnan nyo, cover yung ano niya. Kasi usually yung mga ordinaryong ganito, pag pang scuba, open yung ganito, di ba? Open, kaya minsan natatalsikan ng pag natalsikan ng tubig, maiinom mo yung tubig alat, or kung nasa lake ka man, maiinom mo yung tubig. Ito yung sinadya natin dito, no, yung ano, garden soil, potting soil. Yan, nasa $15 siya, yan oh. Yan. So nilagay ko na to dito. <laughs> Grabe. Mabigat pala. <laughs> May kabigatan, ano, pero sakto na yan, sakto na to. Yan, kaya dito tayo bumili kasi medyo maganda yung deal dito sa Costco mga kainags. Ito sana $14 siya. Kaya lang yung mga sira na to, no? Ibang klase rin to kaysa doon sa isa. Oh, naubos na, oh, kita nyo. Naubos na yung mga potting soil. Maraming bumibili kasi mga project sa garden. Bumili na rin ako nitong chicken kasi syempre masarap yan at saka hindi talaga mawawala sa atin yan pag pumunta tayo sa Costco. Malasa kasi ito eh, kumpara doon sa ibang nabibila natin. Yan, ganda ng araw, ano? Oh my God.
Nagkakaroon lang ng ganitong traffic dito sa Alberta, Canada, no? Pagka ganitong may mga construction yung daan. Kaya pag merong ginagawang mga daan, talagang ano, asahan mo talaga traffic, especially pagka parating na yung summer. Ay, hindi naman tayo nagrereklamo mga kainags, no? Kumbaga syempre para naman yan sa, ano, eh, sa safety ng mga driver. Inaayos yung daan. Kaya lang syempre sa kabilang banda, eh medyo maabala ka talaga. Pero hindi naman yung traffic naman dito, hindi naman katulad ng traffic sa atin sa Pilipinas. Hindi naman ganun ka grabe katagal. Kumbaga eh naiipon lang yung mga ano, no, yung mga driver, yung mga sasakyan. Kasi nga nagiging limitado yung mga dinadaanan natin. Grabe, busy-busy sila Mahal na Reyna. So binigay ko yung susi ni Mahal na Reyna kasi para doon sa sasakyan niya, di ba hiniram natin kanina. Grabe, punong-puno yung ano nila, sushi-tushi. Tapos may nakapila pa. <laughs> Kaya pag umuwi si Mahal na Reyna sa bahay, talaga namang pagod na pagod sa dami ng trabahong nilulutong mga pagkain. Kaya pag umuwi si Mahal na Reyna, may mga pagkain din dala. Naaambunan din ako ng grasya. <laughs> Kaya minsan nakakatipid tayo sa pagkain, hindi na tayo nagluluto eh. May mga dalang sobra si Mahal na Reyna sa gabi, pag uwi. Minsan yung break niya, hindi niya na kinakain, inuwi niya na sa bahay. Tara, ano tayo? Gala-gala muna tayo. Kaya si Haring Araw nandun pa, medyo natatabunan ng ulap. Yan. Galing ako sa Best Buy mga kainags, oh. Sa wakas, nakabili rin ako ng matagal ko nang pinapangarap na laro. <laughs> Yan, matagal na rin ako hindi nakapaglaro ng PS4. Actually, meron ng PS5 ngayon, pero meron pa naman akong PS4, okay pa naman yung PS4. Kung mabuti na lang, merong games na ganito, Modern Warfare, na para sa PS4. Ay, binili ko kaagad. <laughs> Kasi kung walang games na ganito sa PS4, hindi ko naman bibilin to eh. So matagal na rin ako hindi nakapaglaro ng PS4. Tagal na siguro, magpa 5 years na or 4 years na mula nung nagsimula tayong mag-vlog mga kainags. Ano, masyado ako nawili sa pagbablog. Eh matagal ko nang binabalik-balikan to, tinitingnan-tingnan ko to pag pumupunta ako ng Best Buy, sabi ko kanina. Actually nakita ko na to 2 weeks ago. Eh nagdadalawang isip lang ako, sabi ko. Pero kanina sabi ko siguro it's time naman para mabigyan ko naman ng break yung sarili ko. Yan, kasi hilig ko rin to maglaro ng ganito. Ang hilig ko sa paglalaro ng mga games, shooter, barilan, yan ang mga gusto ko. Usually ito talagang gusto ko. Ito yung madalas kong nilalaro, mga shooting. Yan, mahilig tayo sa mga ganyang laro. Kaya nahihilig din tayo sa mga baril. Medyo malamig uli. Humahangin na naman si kalikasan. Nagche-check ako dito ng ano eh, ng mga Modern Warfare na shooters na game sa PS4 sa marketplace sa Facebook. May mga nakita ako mga kainags, ano. Actually, <laughs> katulad niya, no, hindi ko pa nalalaro to mga to. Ito, hindi ko pa nalalaro yan eh.
Yan, kasi matagal na ako. Ang huli ko nalaro yata yung 2, tapos yung 3 hindi ko na nalaro. So tumitingin ako dito, yung presyo ay nasa $15 yan, oh. $15. Yeah, pwede, pwede. Yan, so dito na ako bibili sa marketplace ng mga games na gusto ko. Kaya lang, yung iba medyo malalayo, pero okay lang yan. Tingnan natin yung mas malapit. O yan, o yan, o. Yan, kita nyo. $2 lang yan mga kainags. O yan, o. Kontakin ko nga to. Saan ba to? Mukhang uulan na naman ah. Pag uwi ko ng bahay, papasyal ko uli yung dalawang aso kasi kahapon ay pasyal ko na, pero ngayon papasyal ko uli. Kaya lang mukhang ano, mukhang babagsak ano. <laughs> Tindi ng mga aso ko eh, no? Grabe. Binigyan ako ng trabaho. <laughs> So kaya bumili tayo ng pot soil kanina sa Costco. Doon natin gagamitin mga kainags, ano. Tatakpan natin 'yon. Although pwede pa naman natin ibalik yung mga hinukay ng aso, ng mga buhangin, mga lupa. Pero sigurado kulang na yon. Kaya bumili na ako para sigurado. Kung sakaling sobra man, magagamit pa rin naman natin yon. Kaya katulad to, tingnan nyo, puno to dati. Pinaglaruan nila, ayan, konti na lang yung mga ano rito. Wala nang aso, halos wala nang lupa rito, no? Tsaka to. Pinaglaruan din nila to, eh, oh. Yan. <laughs> Tsaka kung napapansin nyo, <laughs> hindi na parang ayaw ng tubuan ng damo tong ano eh, no? Itong backyard natin, no? Dahil sa ihi, sa dumi ng mga aso natin, yung mga chemical, yung mga ano nila. Kaya yan yung epekto. Grabe, no? Nakalbo na, oh. <laughs> Pero hopefully, sana tumubo pa rin naman dito, ayan, oh. Kasi dito wala na talaga, eh, oh. Pero sana tumubo. Alam niyo naman yung damo na yun, mabilis kumalat yan, eh. Pero dapat ay maano muna yung ano, yung ihi at saka yung dumi ng aso, yung reaction. Mawala muna. Kailangan madiligan natin na madiligan ng maraming tubig. Yan, kahit doon, oh, wala nang kalbo na, oh. Doon na lang sa banda doon, tingnan nyo makapal doon, ano. O makapal, di ba? Usually dapat pantay-pantay yan, pare-pareho. Yan. Kaya pag nag-alaga kayo ng aso, make sure handa talaga kayo. Responsibilidad, trabaho, pati bahay natin madumi. Sigurado yan. Pero okay lang, masaya naman tayo sa kanila eh. Okay lang yan. So hindi muna ako nagpark dito dahil kuhaan ng basura bukas. Lalabas ko na yung basura natin.
Dalawa ng basura yung nilabas natin kung napapansin nyo. Green at saka yung itim. Yan, itong green, pagka ganitong summer, every week na natin nilalabas to. Pero yun, every other week pa rin natin nilalabas. Kasi ito ay mga pagkain nabubulok, yung lahat ng mga nabubulok dyan natin nilalagay. Pag winter, napoprosen naman yan, kaya every other week din natin nilalabas. Pero pagka ganitong summer, yung kulay green na yan, eh, every week natin nilalabas para makuha. Dahil kung hindi, kasi mangangamoy yan. Tubuan ng mga langaw, mga uod. Kasi nga mainit ang panahon. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam kung paano magtanggal ng or magpalit ng mga bubong dito ng shingles. Ganyan po. Yan. Yan, ganyan o kung paano nila tungkabin. Paano nila tanggalin yung mga shingles. Yan o. Matibay yan. Matagal ano yan. Kahit nakala nyo natutuklap yung bubong. Pero matibay pa rin yan. Hindi pa rin basta-basta papasukan ng tubig yan kung sakaling sobrang luma na. Kasi parang goma yan eh. Parang gulong ng goma. Yan yung kulay itim na nakikita nyo sa kanan. Yan, ayan ang bit-bit nung yan. Matibay yan, matibay. Inumpisahan na nating takpan yung ano, no, <laughs> yung hinukay ng aso natin dito. Yan, so nilagyan ko na ng hollow blocks para kung sakaling hukayin uli nila, medyo mahirapan na sila. Ayan na. Tapos yun yung binili natin sa Costco noong nakaraan. Ito yung soil. Plant, potting soil. Yan. Tapos lalagyan din natin itong mga butas na to. Yan, hinukay nila yan last year eh. Ayan oh. Yan, mga yan. Yan. So yung kapitbahay natin, nagpapagawa ng shingles andun. Ayun. Yung shingles ko nga pala, 2017, April 2017, pinapalitan ko na rin yan. Ayan oh. Yan lang. Pero ito, kung napapansin nyo, ako na nagpalit niyan eh. Yan oh. Yan. Ako na nagpalit dyan. Pero dito sa bandang dito, sa gilid, hindi ko na pinalitan kasi, ayan oh, pag nagtutuklapan siya, ganito nangyayari. Ayan oh. Yan. Ganyan yan, pag nagtutuklapan. Bali, ang bayad ko dyan, 4,500 dito lang oh. Yan, 4,500. Siguro kung kasama pa yung garage natin, baka nasa 6,000 or 7,000. Noong time na yun ah, noong time noong 2017. Kasi nag-canvas ako dati. Pero ngayon, hindi ko lang alam kung ano na yung presyo ngayon, kung magkano na. Siguro less than 10,000 na. Depende sa laki ng bahay yan ah. Oh.
Ayan, oh, tapos na oh. Lapit na matapos. Ano lang yan, plywood lang yan mga kainags. Ano yung top ng bubong, plywood lang yan. Yan, so nilinisan na natin dito, nisprayan natin ng tubig. Tapos tinanggal ko na rin dito yung mat na ano, nasira ng aso natin. Ayan oh. Oh, di ba? Mas maganda-ganda na tingnan. Malinis na, ayan oh. Oo, <laughs> di ba? Ayos. Nako, tinitingnan nila yung mga <laughs> may mga hollow blocks, oh, yung mga binutas nila. Yan. <laughs> So ayos, linisan ko muna itong mga to. Ano? Ano? Ayos na yung ano no, yung bubong nung kapitbahay natin ano. Yung isa na lang ang titirahin bukas yan.